Magandang hapon sa lahat. Narito ang 2 PM draw. Araw ng Lunes, October 9, 2023. Para sa 2D Lotto, 16, 18, in exact order. Para sa 3D Lotto, 7, 4, 8, in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.